Dinaluhan ng mga Manileño ang four hundred forty-fourth anniversary ng kanilang lungsod. Sa kabila ng kanilang pakikisa sa nasabing pagdiriwang, bakit nga ba kailangan ipagdiwang ang Araw ng Maynila?
Today we celebrate the four hundred forty-fourth uh, anniversary of Manila. The declaration of uh, Manila as the capital city of the country in fifteen seventy-one. By then, the first Governor General, General Miguel Lopez de Legazpi in Intramuros. So, mahalaga nang i-celebrate natin para mabigyan ng halaga yung mga taong nagsakripisyo at nabigyan ng, nagbigay ng uh, magandang accomplishment sa sa Manila. At para din sa mga mamamayan ng Maynila, kagaya din ng ibang uh, anniversary, eh, kailangan po natin pahalaga ng anniversary para yun nga, mabigyan natin ng ano, kaukulang atensyon at uh, papuri sa mga taong nagbigay ng uh, achievement sa sa Maynila.
Para sa akin, napaka-importante i-celebrate yung Manila Day. Kasi ito yung sentro ng ng bansa natin. This is our capital. Tapos, it is very historic kasi ito yung number one na city noon, nung, especially in Spanish era. So, para sa akin, bilang Pilipino, bilang Manileño, I'm proud to be Man- I'm proud to celebrate this in this very important event kasi ito yung nagbibigay sa atin ng ano ng ng pagkakataon to really love our country.
Mula dito sa lungsod ng Maynila, E J Mundia nag-uulat.